Oh, asal nama pokok mat tu? Ya ni mana? Napa ikap unun oh? Napa ikap unun? Nak <laughs> oh? Huh? Mana kabuk unun? Oh, begini lah kag Begini lah kan kawan, begini lah kan kau lah kau. Pakai pangabu, pangabu Bumbu ang sama si Guru. Sige na lang kaglaroy-laroy. Sana mangkaw ni, inig uli. Lagay ray dala. Wow! Pagdugay-dugay niya, uli niya. So, ganina pa ka nga ganina rata na human. Butang na diha. Kapoy. Kapoy? Uy, kapoy, kapoy diya mm. mo pahuway man ka. Huway pahuway ay. Manakad. Pangabo. Yes, of course. Oh, yes, of course. oh, oh, lang nun. Panglaba. Bukod sa imong kalagan. Oh, lang po nun. Tanawa. Nagtapon nun. nun na. Hmm, nya. Kaya? Kaya bag? Sige, pamukag lingkod-lingkod di Oh, panglaba na dito. Ay, ka ka. <laughs> panglaba ko. Pero, pasakya ko nya. Pasakya? Ano? <laughs>